Good morning! Good morning! Solo ride tayo ngayon. Meron tayo ng Rizal. Ang ganda pagkaaga nito, oh. Nag-aaga yung dilim sa kaliwanag. Ganitong oras na maganda umalis. Para yung kasama ko ngayon. Nag-message ako doon sa isa, ewan ko kung natutuloy siya. Tandaan lang tayo kasi mahirap na. Kami nagbabike ngayon sa Sabado. Dito tayo sa looban dadaan para medyo maluwag. Madali tayo makarating. Daming siklista. Ah, kanan tayo dito sa Salgado Street. Ito din yung dinadaanan kapag magbabike ako papuntang Antipolo eh. Mas madali ang way dito eh. Maganda dito, one side parking lang sasakyan dito. Oh. Dapat ganyan, may disiplina. Yan. Nandito na tayo sa S M Marikina. Ibang tambayan na yung mga siklista. Kapag umahon ako dito, yun oh. Sa ngayon, motor muna tayo. Last week, nagbike ako. Dito rin ako umahon eh. Para maiba naman. Palagi na lang bisikleta eh. Minsan ko lang nga lang gamitin tong motor ko eh. Ayan, nandito na tayo sa Teresa. May ginagawa pala to, itong right side. Pag papunta ka ng windmill area. Ito yung building. Yung mga nagmumotor sa nagbabike. Yan ang ano niya, yan ang tambayan. Wala na yung mga tindahan dito. Dati mayroong tindahan dito. Ayan o. Ayan. Oh. Oh, di ba? Grabe, lawak na pala tinitibag dyan.
Zigzag to. Hindi pwede patakbo ng matulin. Oo, kita nyo naman ang kalsada. Dito kami nag-iensayo pag nagpapalakas ng bisikleta. Malayo ang takbo namin. Hindi naman ang kalsada, oh. Parang nabuhol na bituka eh. Ayan. Nandito na tayo sa Pililla. Ito ang arc ng ano, Pililla. Ayan. Punta ng windmill. Ang ganda ng kalsada dito, oh. Malamig pa dito sa taas kumpara doon sa baba. Ang dami kasing kahoy. Ayan, dito na tayo sa windmill. Matagal na panahon din ako hindi nakapunta dito kasi nung mga nakaraan, panay bike tayo. Nagbabago talaga ang panahon. Dati hindi pa ito simentado eh. Kaya dito yung sinasabing backdoor papuntang ano, Sampaloc. Ito pala ang pinaka-view deck dito sa Pililla. Solo ride tayo ngayon dahil walang sumama. Ano? Ah, meron pala sa taas dun sa kabila.
Ang haba pa nito, dami oh. Windmill. Ah, ng kalsada dito. No, my God. Ito yung back door. Pupunta sa Sampaloc. Ah, what you see is what you get. Una rin pa yata ako ah. Umaambo na. Sana maabot ng gas ko. Nabawasan na ng two bar. Pero hindi dumadaan mang ilan-ilan lang. Haba pala itong windmill na to. First time ko makarating dito sa loob na to. Mayroong rough road dito. Pero maiksi lang naman. Yun oh. Ganda talaga dito dumaan oh. Ganda mag-rides. Lalo pag solo ka, wala kang inaalala ang kasama. Nakalagpas na tayo ng intersection ng Sampaloc. Pero sako pa rin ito ng Sampaloc. Lulog ng kalsada oh. Si Oscar oh, ang ganda ng motor. Oscar! Oscar! Ang ganda ng motor ni Oscar, oh. Big bike oh. Oh. Ito yung tambayan Ayan ang mga motorista oh. Madaming nahuhuli. Ayan, sa Manukan. Dami na aksidente dito kaya daming H P G. Ito yung sinasabing Marilaque Highway.
Gusto mo, sir?
Pabili ho ng suman. Magkano yung ganito?
one hundred po. Ito, one hundred din tatlo. May ganito to. Ayan. Ito, one hundred. Ilan?
one hundred pesos lang.
Isa lang.
Pasalubong tayo pag uwi. Thank you po.